Hello, good morning. Ayan mga langga, kumuha na naman tayo ng ating mga frozen foods. Ayan. Meron tayong mga tocino. Meron tayong chicken loaf, chicken tocino, pork longganisa, chicken longganisa, ayan. Meron tayong Virginia. Meron tayong mga ham, ayan. And then din dito kumuha tayo ng mga hot dogs, yung mini at saka jumbo. Ayan. Ang total ng ating binayaran dito is two thousand nine hundred ninety-seven. Mas maganda to pag umaga kasi mas madaling lutuin. So, good morning mga kasari. Nandito na naman tayo. Meron tayong delivery from uh, Team Sales. Yung kanilang dineliver ay yung mga Argentina, yan, yung mga beef loaf, meat loaf, century. So, yan, kumuha tayo, sari-sari. And then dito yung, dito, puro wow ulam. Ayan. Kasi mabentang mabenta si wow ulam, bukod sa tao, pinapaulam sa mga aso. So, sosyal na yung mga aso ngayon. And then, dumating din yung ating Primera. Kumuha tayo ng isang case. Dito, yung ating Kopiko. Ayan, itaka isang box ng Beng Beng. And kasama nito yung tubig na dalawa. Nandyan yung ating dalawang tubig. And ayan, kumuha tayo ng Kopiko na L A. Kasi low acid ito, kaya maganda ito sa may mga diabetic. Ayan, yung matataas yung sugar. And then yung ating Blanca single. Yung ating single din na Kopiko brown. And then yung ating mga ano, puro energy. And then yung isang, meron tayong isang uh, balot na chocolate. Saglit lang. So ito mga langga yung sinasabi ko, kasi sinabi ko kay Bunso kagabi na isabit, hindi niya pala naisabit. So buti na lang hindi pa niya naisabit. Ayan, napasama natin sa vlog. Kasi kagabi may bibili sana nito, sabi ko wala. At saka meron doon, sabi ko kuhanin mo and isabit. So may nakita pa siyang apat doon, kaya hindi siya, hindi siya kumuha dito, kaya buo pa siya. And then itong ating energy na vanilla. And dito, yung in-order ko sana is dalawang nachos. So wala. Pinalitan nila ng super crunch na barbecue flavor.
And then dito, si black chili, dalawa, dalawang blue. Ito yung yellow na super crunch. Ayan. Dalawa din, dalawang red, dalawang green, and sweet corn. Dalawang pack. And then dito, meron tayong isang case na, ay, naputol. Ito dito. Buksan natin. Mabentang mabenta ito sa mga bata kasi matamis siya. Hindi siya maalat. Mahirap mo naman buksan, darling. Ayan. Yan, isang kahon ang ating ginawa kasi napakamabenta nito. Kaya every time na mag tayo, one case talaga yung ating kinukuha. And dumating din yung ating mga San Marino, yan. At yung ating cheese ay ina-display ko na dyan sa ating salamin. And dito na sa labasan natin, gumawa tayo ng panibagong arrangement. So, nandito na yung ating mga plastic para kita-kita. Yung ating mga fork and spoon, yung ating plato na ganito na. Then yung ating mga plastic na baso sa taas. And then yung ating mga dodo-dodo dito. Ayan yung ating, ayan, Yakult. Yung chicheria na maliliit, yung juice natin, yung Smartie, yung ating mga cola jelly, ayan, yung mga juice. And yung ating katol dito, isang case. Ito, nilagay ko na di muna dito kasi hindi ko pa na-arrange. Kaya dito ko muna ito nilagay yung aking popcorn. And then yung ating ice pop. And dito, yan yung bagong arrangement natin. Ayan, gumawa lang ako ng D I Y na mga boxes ng juice. Ayan, yung Smartie and then Zesto, yung golden coolers. Ayan. And then yung ating mga sabon, panligo, ating Muriatic, shampoo. Ayan, may Flying Tiger tayo. Meron tayong malalaking Ariel. Yung ating mga Zonrox na green, violet. Ayan. And then dito, puro maliliit. Hanggang dito sa kabila, ayan. So, ganun sila doon. Yung ating mga sabon. Ayan, yung ating mga Smart Paste. Ayan. Yung Pride. Ayan, mabili yung Pride natin. Wala na yung Blue Boost na kasi yun ang pinakamura. So, nandito naman yung ating mga gulay-gulay. Ayan. Hindi ko nilagay lahat yung talong natin kasi madali siya mag kuyukot kapag nakalabas lahat. So, ayan. Pag may nabilhan na yan, re-refillan ko lang siya. Hindi ko siya nilalagay lahat kasi pag naglagay ko lahat, ganito na siya, oh. Kuyukot na siya. Ito yung ating magagandang kamatis. Konti na lang. Ayan. O, diba? Yung ating kalamansi, ilang piraso na lang din. Ang dami ko ng walang soft drinks. Ayan. Ang dami nating mga empty cases dyan.
Wow, picturean mo ko? <laughs>
Ang dami nating empty cases. And then yung ating mga empty na Red Horse. Yan dito. Meron tayo dito. Yan. And then dun. Marami tayong empty cases. So, hindi na natin mag-order ng ating mga panibagong order. So, dito sa labas, ayan, nakapag-refill na tayo kasi kanina maraming namimili. Ayan. And then dito, punong-puno na tayo, mga langga. Ayan. Diba maganda tingnan kapag puno, attractive siya, diba? Oh, see? And then yung ating taas, ayan, meron pa naman tayong mga, yung Angelina natin, nag-iisa na lang. So, tomorrow, meron tayong delivery panibago. Kapag dito ka nakatingin, ayan, ganito yung aking labasan. So, ayan, marami pa tayong pangsabit ng mga kape. Ma-, aside sa ganitong harapan, meron pa tayong isang pahaba doon para sa mga shampoo, mga yung ating pab-, fabric conditioner, and then yung kabila, puro kape. So, ayan. Diba? Mas maganda talaga tingnan kapag punong-puno yung ating store. Bukod sa maganda tingnan na ganyan, puno, nakakaakit sa ating mga customer. Okay. Ah, sige, mamaya sabihin ko. Yun lang mga kasari kasi may nagtanong. So, minyas lang kasi alam niya <laughs> nagbablog tayo. So, sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe, please like, share, and subscribe Mama Neng's Vlog. Sana guys, uh, ma-inspire ko kayo sa aking uh, simpleng pagbablog. At salamat sa inyong mga suporta. God bless everyone and keep safe.